Matapos nga ang di inaasahang pangyayaring kung saan bigla ngang nawala ang Lolo Javier nga nitong si Terra. Kinimkim niya ang dahil dito. Nangako siya sa kanyang nanay Mona na ipaghiganti ang kanyang Lolo Javier. Nangako siya dahil siya ang pinagmula ng lahat, siya rin ang tatapos sa naturang si Kera Mitena at hindi na nga siya nag-aksayang pa ng oras. Napasugod na nga siya ng di oras. At dito'y makikita nga natin kung saan iaabot nga ng kanyang mga kasamahang sangre ang iba pang mga brilyante na siyang magiging dahilan kung bakit napakalakas nga nitong si Terra. Nanlaki ang mga mata nga nitong si Mitena matapos nakatingala na lamang siya sa itaas. Nagtransform itong si Terra at siya ay naging tela isang higanting Terra. Nagsasanib ang mga kapangyarihan ng mga iba't ibang brilyante. Natiyak ito na nga ang magiging katapusan nitong si Mitena. Dito na nga tutuparin ni Terra ang kanyang tadhana. Nagsisimula na nga mga tug itong si Mitena. Alam na niya na ito na ang nakasulat sa aklat ng Akashic kung saan ang anak ni Danaya ang tatapos sa kanya at hindi na nga niya ito mahadlangan ang nakasaad sa propesiya dahil mangyayari na ang kanyang kinakatakutan. Wala na siyang magagawa, hindi na niya kayang pigilan pa ang nakatadhana kay Terra. Ang mga hula nga ni Hargon kung saan isa sa kaanak nila at pinakamamahal nila ang Engkantado ay tila magkakatotoo na rin dahil makakarating din sa Balaak at siya rin magiging isang bathaluman ng mga Balaak. Sa si Pirena naman ay pinagpalit ang pangalawang buhay kapalit ng maitim na bato. Ngunit sa isang kondisyon ang hiniling ni Hagorn ay magiging kakampi niya ito at aanib na nga siya sa kanya. Dahil sa hangarin ni Pirena ay hindi na niya inalintana kung ano man ang magiging consequence sa payag niya sa pangalawang buhay kapalit ang itim na bato na inalok sa kanya ni Hagorn.